So mga ka-wonders, ito yung ano, bahay namin dito sa bundok, no? Dito kami lumaki sa bahay na to. Matagal na tong bahay na to, mga ka-wonders. Bali ito kasi lupa namin to dito. Malapad to, mga ka-wonders, mga 20 hectares. Dito yan siya namatay, yung papa ko. Yan, ito yung kalana namin, ka-wonders, oh. Wala na. Ito yung mga gamit pa ng mga antigo na, mga ka-wonders. Ayan. Wala na yan. Ayan. May mga kwarto yan, mga ka-wonders. Pagpasukin natin. Ayan, oh. Ayan yung kwarto ni Papa. Dito naman kami noon. May mga larawan pa rin. So pumupunta pa rin kami dito. Pero ano na, bihira na siguro. Isang linggo, isang bisis, ganyan. Ayan, ito yung battery. So chinarge ko ito ngayon. Kasi may ilaw naman kami dito, may panel din na malaki. So medyo advantage na nga yung ano, yung buhay ngayon kasi kahit nasa bundok may solar na. Tsaka kung mapapansin niyo yung yero, yung bubong yero, yan, mga plain sheet na. Nag-upgrade na tayo kasi mahirap na. Mahirap na yung mga nyog. Ito naman yung mga mangga. So mapresko sana dito. Kaya lang wala na nga. Hindi na masikaso ni mama kasi matanda na rin si mama. Dagdagan pa nitong naghiwalay kami ng asawa ko. Siya yung nag-alaga sa mga anak ko, yung mama ko, mga ka-wonders. Ito yung bahay namin sa bundok. So ngayon, puntahan naman natin yung bahay ng kapatid ko na inaswang nakaraang gabi, no? Kasi buntis yun, mga ka-wonders. Ayan. Puntahan natin, samahan niyo ako. So ito, mga ka-wonders, sa dating CR namin. Yan. Wala na, collapse na. Malalim yung, mga ka-wonders, kaya lang madilim eh. Ayan, simento yan. Para masabi niyo yung totoo. Ayan oh, may ano pa dyan, water shield. So ngayon, abante tayo sa kabilang bahay ng kapatid. Yan. So ito naman yung bahay ng kapatid ko, mga ka-wonders. Magkakadikit lang to. Ayan, magkakadikit lang. Yun yung isang bahay, yung bahay ng papa ko. Ayan. Ito naman yung bahay ng kapatid ko. Bagong gawa to. Doon sa unahan, yung kulay blue na yan, bahay din yan ng bunso naming kapatid. Yan. So, yung kapatid ko kasi, mga ka-wonders, nagtatrabaho. Ngayon, sila, yung asawa niya lang naiiwan dito. So, siguro ang layo nito galing sa kabahayan sa baba, sa baryo na tinatawag, nasa 1 kilometro kalahati, mga ka-wonders. Kasi paglakarin mo, mga 15 minutes siguro eh, bago makarating dito. Straight na lakad, 15 minutes, ganun katagal. Mabilis na yun, ha.
So ang naramdaman ng bayaw ko mga wonders, sisiw. Dito sa ano na to, sa treehouse, may sisiw daw. Humuhuni ang sisiw bago may manok. Sabi ng manok, kruk kruk. Tapos yung sisiw, shap shap, gumaganon. Lumipat dyan sa bubong. Lumipat dyan yung sisiw tapos manok. Which is wala naman kaming alaga na ganun. Walang alaga yung bayaw ko na ganun. No? So dito naman siya nakatira. Mayroon namang ilaw dalawa. Dito siya nakatira, dyan sa loob. Pero hindi pa maayos ang mga dingding niyan. Ayan, medyo butas-butas mga wonders. Ito yung kusina niya. So, sa sobrang takot niya mga wonders, hindi na siya nakasigaw. Kasi nga, may manok dyan, tapos yung dingding nga dito, ginaganyan oh. Ginaganyan ang dingding, ginaganyan ang kamay, parang kinakaskas, kinakaykay. Hindi siya nakasigaw sa takot. Ayan. Kasi kung nakasigaw siya mga wonders, dito sa kabila, ayan yung bahay niyan, malapit lang. Bagong gawa yan ng kapatid ko rin na bunso. Nandyan din ang asawa niya. Nandyan yung kapatid ko na lalaki. So, kung sumigaw siya, maririnig siya. Kaya lang sa takot niya, hindi na siya nakasigaw. Kaya yun mga wonders, ilang gabi nang natutulog doon sa baba yung kapatid, yung ano ko, bayaw ko. Kasi natatakot na siya dito. Lalo na ngayon, yung kapatid ko na isa, yung nandiyan sa bahay na nakatira, umalis na, nagbalik na sa El Nido, nagtrabaho doon. Tapos yung isang ano, yung asawa niya, pumunta rin doon sa magulang, umuwi. So no choice, yung bayaw ko dito, wala na. Doon na sa baba, umano, natutulog doon na sa bahay ko. So medyo upgraded na tayo dito mga wonders kasi nga modern time na tayo, kahit sa bundok may solar na. Yan. Ayero na rin ang bubong. Yung dingding niya mga wonders, buho yan. So yung tatlong solar na maliliit na yan, mga ano yan mga wonders, mga maliliit na panel, tapos pinagbuo niya na lang, kinunik din sa isang battery. So mga wonders, kahit sa ganitong panahon na modern time na, huwag tayo masyado magtiwala lalo sa bundok. Kasi <clears throat> mayroon pa rin talagang gumagala na ganyan mga wonders. Kaya yun, natatakot yung bayaw ko kasi dito sa barangay namin, napapabalita nga na yung may aswang daw, lalaki. May nakita ng lalaki na hindi taga dito. Tapos sa kung saan lang yung may buntis, doon siya nakikita mga wonders. Paulit-ulit na lang niya nakikita dito kaya pinagdudahan na nila.
Kahit modern time na mga wonders, may mga ganyan pa rin. Kasi buntis siya, so mas mabuti doon na lang siya sa baba. Doon sa bahay ko pag araw o gabi. Pag uwi ng kapatid ko dito, saka naman sila matutulog dito sa bahay nila. So ito mga wonders, sa mga bahay namin na to, may mga kargada rin to. May mga baon din to na pangdepensa. Pero mga wonders, pangdepensa yun sa elemento, katulad ng duwende, kapre, engkanto, ganyan. Pero sa aswang wala kami niyan. Kasi matagal na panahon nang walang gumagala na ganyan dito mga wonders. Noong panahon, mayroon talaga yan dito kasi mayroon ding hinila na bata, mga 2010, ganun. Totoo yun. Pero after nun na umalis na yung sinasabi nilang vampira daw na ano, wala na. Ngayon mayroon na naman mga wonders. Kaya delikado yung sa mga ganitong bundok na walang kapitbahay. O, eh, bago mo marating yung mga baryo, galing dito sa amin, 15 minutes pa yung lakad mo. Tapos wala pa siyang lalaking kasama. Kaya delikado talaga. So hindi ko na papahabain mga wonders. Hanggang dito na lang. Update na lang ako kung ano nang susunod na nangyari. Hanggang dito na lang mga wonders. Maraming salamat sa ano. Tsaka sa lahat ng subscriber natin. 4,000 subscriber na pala tayo. Salamat mga wonders.